For today's video, another day, another vlog, another chismis, mga kachismosa, another gala, mga kachismosa. So, di kalman ngarud, mga kachismosa, ket napankam nagpiknik. Unplanned to, mga kachismosa, ket kaduak agitoy mga papangit nga eneme kineme, charis, eme. Tapos aytoy, napankam jay kua, mga kachismosa, jay Burgos Public Market, mapankam agkita ti sidaenmi. Ti sidaenmi lang ket kua, mga kachismosa. Kamatis, mga kachismosa. Napankam ngarud gimmatang ti kamatis ken agidiay plato, styrofoam nga plato, mga kachismosa, ken kutsara. Ket napankam ti ayan ni Auntie. Napankam gimmatang ti ayan ni Auntie. Shout out ken ni Auntie nga kua, nalaing, nga hannakam inikkan ti kua, minus na, discount mi. Saan pay koma, Auntie, ta no maminsan ikkannakami ti minus mi. Charis! Eme! Ket gimmatangkam ngarud, mga kachismosa, ti kua, plato, kutsara, tapos agidiay, basta agidiay usarmi nga mapan, mga kachismosa, gimmatangkam ti kamatis, tapos gimmatangkam ti lasuna nga nakangingina. Tapos itan, mga kachismosa, di nalpaskam nakagatangan, mga kachismosa, paawidkamin, mapankami, agsublikamin. Tas diay maysa kaduami, chat nga chat, no sino lang ti chat-chatan na, handa lang ngarud nga kayaten. Eme! Tapos itan, mga kachismosa, napankam ti Luna, agbirok ti Chooks to Go. Eme, baka naman Chooks to Go. Pero awan ti kua, mga kachismosa, iti natuno nga manok. So nga, nagsublikam di Burgos, nagkalkallaw ti kua, manok nga adiay natuno. So nga fried chicken latta ti ginatangmin, mga kachismosa. So nga, gimmatangkam ti 30 pieces nga chicken, mga kachismosa. Shout out gayam ken ni Auntie ti gimmatanganmi, mga kachismosa. Tapos itan, rinamanak ket naimas gayam ti lako ni Auntie. So nga, mapankayto, mga kachismosa. Ket di kuan, nagapaawidkami manen, gimmatangkami, dimmagaskam ti Joriel Store ditoy Ambugat, mga kachismosa. Nangalakam ti basket kasi ammoyo metten nga adu ti gatanganmi, mga kachismosa. Pero sardinas lang gayam ti sidami, mga kachismosa, dilata. Tapos sardinas nga dua, nagasang ken haan, tapos Fresca tuna. Tapos itan, mga kachismosa, dimmagaskam toy Lerma Variety Store. Shout out ken ni Auntie. Tapos gimmatangkam ti mainom, mga kachismosa. Gimmatangkam ti kasdiay, ti nia pay yun, Coke. Siyempre, haan nga maawan ti Coke no pananganan. Gimmatangkam ti Coke, Sprite, ken Royal, mga kachismosa. Tas gimmatangkami ti cube nga ice, mga kachismosa. Tapos ita ni Kuya, agkalkalkal ti kua, adiay nakasupot nga ice. Uray agtudtudo, mga kachismosa, ag-ice kami latta kasi haan nga naimas ti Coke no haan nga nalamiis. Eme, kas kaimas mo. Charis. Ket itan, mga kachismosa, nagbayadkami, tas napankami. Tapos, adiay dinanonmi nga ni Busol nga kaduami nga ni Sen-a, haan gayam nga nagluto ti innapoy, mga kachismosa. Napankam nagluto ken ni lulangmi di Medyo adayo pay met ti naglutuanmi, mga kachismosa. Ket di panagur-uraymi ko mga 30 minutes nga naluto di napoy. Ket daydiay kam ko maglalangoyen, mga kachismosa. Tapos itan, gimmatangkami man itoy baba ti arsadana nun, mga kachismosa. Haan nga maawan talaga ti arak no adda ti mapanan. Kasi agidi manginom nga kaduami, handa met kayat nga handa nga uminom, mga kachismosa. Ket ditan, nagrubbuatkami man nga mapanan, mga kachismosa, ta idiay kami pala ngato nga mapan, mga kachismosa. Simmang-atkam ditoy lubing, mga kachismosa, baba lang ti lubing ay diay kua, mga kachismosa. Siminublan nga kunada. Haan pay la nga nasimiento datoy kua ay toy babana ay toy waig, mga kachismosa. Pero ikarkargaan na ti rangtay, mga kachismosa. So, itan nalupak ti dalan. Shout out gayam kini teacher ko idi nga ni Ma'am Gigi nga nasabatmi nga haan kamo ti mapanan, mga kachismosa. Tas simmang-atkamin, mga kachismosa, ta kua, makaadu kami nga aglangoy, mga kachismosa. Eme, tas aglilinnemmes kami diay, mga kachismosa. Charis, tapos itan imbatimi ti tsintsinelasmi ta ammok nga nalupak, kas kalupak di rupam. Eme! Tapos itan, mga kachismosa, nagnagna kami nga nagpababa. Kanya-kanyang bitbit, mga kachismosa. Tapno di kasta makaiggem kam amin, mga kachismosa. O itan, bimmaba kami diay ti balay, mga kachismosa. Kasi private property adi ngamin, o, kua, mga kachismosa, siminublan nga kunkunada. Bimmaba kami tan, medyo nagalis, mga kachismosa. Kaya no mapan kayo, alwadan nyo lang, mga kachismosa. Baka maikudras kayo ket awan mangsarapa kaniayo. Eme. O, itan, syempre nagalis talaga, mga kachismosa, so nga mapataray ka, mga kachismosa. Dayta ni, shout out kadagiti kakaduak nga da Sen-a, da tita, kada tito. Shout out dagitoy immuna nga napan, mga kachismosa, dagitoy nagugwapo nga nasabatmi, mga kachismosa. Eme, gwapo. Charis. Tapos itan, mga kachismosa, aduda nga napan nagdidigos, mga kachismosa, nga immuna ngem dakami, mga kachismosa. Tapos itan, napan kamin, mga kachismosa, bumaba ka ngamin pa lang, mga kachismosa. Adda ti agdan nga landok, mga kachismosa, nga bumaba. Ngem haan nga atiddog unay, mga kachismosa. Ket itan, sumirok ka ti kua, mga kachismosa, dagitoy kaykayo kasi kasta ngamin naipandag, mga kachismosa, haan ngamin nga nadalusan. Ket di nakadanon kayon, mga kachismosa, kastoy ti view nan. Siyempre, nagginana kami pay met a pagbiit. Siyempre, nabambannogak, mga kachismosa. Tapos itan, agtumbling kano di kaduami, ag-backward kano. Eme, charis. O, itan, nag-backward dun, mga kachismosa. Adalem ata, mga kachismosa, ken no napigsa kano ti danum, gumuyod kano di aragi ti ngana. No po napigsa ti danum, mga kachismosa. Kas panangguyguyod na kaniam ti rabii. Eme! Tapos itan, mga kachismosa, kasta ti view na ti kua, mga kachismosa, itoy baba.
Iti Siminublan, mga kachismosa, ay ta ti falls na, mga kachismosa. Tapos, yung kumakain ka lang pero may biglang nang ano sa'yo, nagpaligo. O yun, mga kachismosa. Kasama din namin yun, mga kachismosa. Eme, nalamiis di danum na, mga kachismosa. Tapos itan, ag-prepare kami ti makan, mga kachismosa, kasi alas 12 ditan, mga kachismosa. Ket syempre, ammom met dagiti ariekmin a ket mabisin. So nga daytan, kanya-kanyang prepare, mga kachismosa, adda aggalgalip ti kamatis, kada so amin itan, lukluktak met adi sardinas nga balonmi, mga kachismosa. Ata lang ti balonmi, daing, sardinas, Chicken Joy, kamatis, tas Fresca tuna, baka naman, agita dilata, charis. Tapos, i-shout out konto jay next nga mang-sponsor ti balonmin, mga kachismosa. Eme, baka naman sponsor. Charis, uray pangdaing lang. Eme. Ket ditan, mga kachismosa, ammok nga mabisin agiti kakaduak, so nga nangan kamin, mga kachismosa, kanya-kanyang gaon, mga kachismosa. Ket ay ta nga innapoy, inyab-abotmi pay lang, inur-uraymi ti 30 minutes, mga kachismosa, ta di met amin nagluto daytoy kaduami nga sinangpetami, ta ti ammona kano drawing, mga kachismosa. Ata, nabayagkam ngamin nga bimmaba, mga kachismosa. Alas 10 ngamin di bimmabakamin, mga kachismosa. Ket inur-uraydakami lang diay baba, ta ti ammoda drawing, ket haan met nga drawing, mga kachismosa. Kasta ti view na, mga kachismosa, dita. Ay, ito'y falls na, mga kachismosa. Bassit lang ti falls na, pero no mapankay di bababa na, mga kachismosa, adu ti falls nga makitayo. O, timpuakdan, tapos binasada kamin, mga kachismosa, ket nabasa kami adi parsiak na di panaglagtoda, mga kachismosa. Tapos itan, mga kachismosa, a ket tumpuakda kano, mga kachismosa. Kasi adda di pagtatappuakan di ngato nga diay ti kayo. Medyo delikado siya, mga kachismosa, kasi nangato siya. Tapos itan met na ket agbibisin nga tumappuak, mga kachismosa, kasi han siak langen ta nga nakadigos kaniadan, mga kachismosa. So nga nagdigosnak metten. Ket atoy met maysa agbibisin kano nga agdarna. So nga agdarna kano kasi imbato kano ni Ding kaniana di bato ni Darna, mga kachismosa. So nga agdarna kano, mga kachismosa. Ardiente ngato ti kayo suna, mga kachismosa, tumpuak kano suna. Tapno agdarna suna. O datan agpakalaing met sinalbag. Eme. Kasta ti nalinaw atoy, mga kachismosa, nalinaw. Tas aytan, o, adda ti timpuak nga kua, mga kachismosa. Haanmi nga kakadua agita, mga kachismosa, kasangsangpetda lang, mga kachismosa. Kasangsangpetda nga immay agdigos. So, dagita, mga kachismosa, kasangsangpetda nga umay. Kasi sexy kami ti solo kam lang nga immayen, mga kachismosa. Ta dagiti nasangpetanmi koma, immunada metten nga nagawiden, mga kachismosa. O, tumpuak kano met suna, mga kachismosa, ag-Superman. Eme, itayabnak man ngarud, charis. Tapos itan, mga kachismosa, kasta ti view na no aratoy kangato, mga kachismosa. Namaymayat koma no napigpigsa ti danumen, mga kachismosa. Kasta, dagiti kakaduak aradi da ngato, mga kachismosa.
Eme! Charis!
Jay agpa-picture kano suna, mga kachismosa, ngem nagrigat nga isuro. So nga, itapwak ko man langen, mga kachismosa, ta di met a maisursuro ti post nan. So, daytan, mga kachismosa, nalpas kami nga nagdidigosen, mga kachismosa. Ngimmato kamin, ta mapan kami met jay Arsadanan, jay ayan ti falls diay, mga kachismosa. So, ngimmato kami ngaruden, mga kachismosa, ket ditan, agidiay dua nga kaduami, awan ngamin ti preno na jay motor da jay likod, mga kachismosa, ket medyo nagalis, natumbada pay jay ngato ti gunggunada ngamin. Apay ngamin nga kua, dida kondisyon jay motor da. Eh, me, sana all may pangkondisyon. Tas itan, mga kachismosa, ay, immay kam ti Arsadanan. Ket adu met lang ti nasangpetan mi toy nga immay nagdidigos ta adu ti motor ditoy, mga kachismosa. Tas napan kamin, masimsimiento gayam na jay mapan jay ti falls nan, mga kachismosa, jay ti pagdidigusan. Tas simmangpet kami, agluluto da pa lang ket alas 12, mga kachismosa. Imbaga nga mangan kami ket handa pa lang kami nakaluto. Tas imbaga na jay maysa nga kaduada, siak ti kanemon, kunan. Ala, charis, eme. Tas kunana toy, mga kachismosa, "Basura mo, iuwi mo, wag lang yung ex mo." Eme. Tapos itan, mga kachismosa, adu da ti nasangpetan mi ditoy, mga kachismosa, nga agdidigos, diak ammo no taga-ano da, mga kachismosa. Pero adu da talaga kasi madaydayo ngamin iti baba ti lubing ditoy Arsadanan, mga kachismosa, kasi adda ti mayat nga pagdidigusan, mga kachismosa. Tapos di paawid kamin, adda man ti kasangsangpetnan nga nakalugandan, mga kachismosa, umayda agdidigos. Tapos itan, adda ti umay agwa-washing, mga kachismosa. Yun lang, thanks.